Sa kapal ng mukha ng ilang politiko ngayon, kahit liha ayaw na silang pakinabangan. Taxpayer money, ginawang family fund. Posisyon, ginawang negosyo. Tapos pag tinanong mo, sila pa galit. Kaya gumawa kami ng kanta, hindi to pampalipas oras. Ito ang tugtuging lalapnos sa balat ng konsensyang makapal. Tama, makapal. Para sa mga politiko na kahit balatan mo ng katotohanan, kapal pa rin ang babalik. Pakinggan nyo ngayon.
Hoy mga politiko!
Paano natitiis ng sikmura nyo na ang kinakain ng pamilya nyo? Galing sa pawis at buwis ng mahihirap. Magpa-picture smile, idol ng masa, pero pera ng bayan nilustay sa parapra. Sabihin pang against corruption kami, pero SOP ang kanta sa gabi. Mga makapal ang mukha, wala kayong konsensya. Wala, wala. Simba tuwing linggo pero bulsa'y pruweba. Nagdara sa labang nagbubulsa. Dugo't pawis ng mahirap ang inaalay nyo pala. Against corruption daw, tutulong daw sa tao. Build, build, build lang, kontrata ay cut, cut, cut. May nakinabang ba? Bulsa, bulsa. May honest pa ba? O lahat puro dumi nga manyor ilang dekada pero bayan walang gani. Asenso sa pamilya pero wala sa masa. Lahat ng proyekto may patong, SOP ang bala. Bless this food we stole, Lord. Bless this house na nakatayo sa naka. Salamat sa tax ng mahirap na ginawang lechon sa handaan namin. Kapal, kapal.
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Sa harap ng kamera, puro ngiti at drama. Pero sa likod ng mesa, puro pirma sa anomalya. Kontrata dito, project doon, pirmahan agad. Lagda, lagda. Kahit bituka ng bayan, inuulam nila, ginagatasan lang. Mga pa-presscon, kunwari daw matuwid, pero bulsa nila ay laging abot langit. Kung tutulong daw, bakit may kapalit? Kapal ng mukha, pati Diyos nyo nawiwindang na sa init. Tingnan mo ang bayan, ilang dekada na ang takbo. May kalsada nga, pero butas pa rin ang bulsa ng tao. Mga project nyo parang stage show lang, may ribbon cutting pero kita'y pinagsaluhan. At kayong mga tagahanga na bulag sa idolo, iniidolo nyo pala ay Nakaw ng too. Kayo ang dahilan kung ba't sila'y buhay na hari, kasi binubusog nyo pa rin ang mga walang hiya't mandarambong sa salapi. Mga walang konsensya, mga makapal ang mukha, mga dasal pa more pero bulsa pa rin ng Diyos. Diyos mang bulsa. Kaya ngayon, magbabantay ang mamamayan. Independent citizen, watchdog tututok sa kalokohan. Kung saan kayo nandyan, doon namin ilalantad ang kababuyan nyo sa rap, sa masa, sa galit ng bayan. Bato-bato sa langit ang tamaan sa pool. ICW represent!